Mag-thank you ka, ang dami nanood.
Hello po, sa lahat po nanonood, salamat po kahit pinagtsatsagaan niyo mukha ko. <laughs> Kain po.
Hindi na. Thank you kasi ang dami nanood.
Thank you po sa lahat na nanonood. Please um, share, like, and follow. Thank you.
Subscribe.
Subscribe.
Kain muna kami, guys. Kalamian dudong, oy. Kaon dudong ba? Ah, grabe. Si ate, oh. Picture daw. Picture, day? Ha? Ito si Dato. <clears throat> Pinakikilala ko ang mga bago kong artista. Ayan, si Dato.
Kao na to, tapos siya, tindog na lang siya para makapit. Smile pa.
Smile.
Sige na, Ben.
Oh, naman. Ano na, Ben? Oh. Isa natin, lumi.
One lang.
Ano order mo, te?
Crab and corn soup. Crab and paborito na.
Ha?
Crab and corn.
Oh, grabe akong dala artista, oh.
Pwede pa ako mga extra ka? Pantag. Pat, ay, tulo pa. Tulo pa. Tapos kutsara po.
Ano ko nagpuro?
Ito yung mga artista ko, guys. Hindi na ako kakain muna kasi bibidyohan ko yung mga artista ko, eh.
Maumnya na nanak, unya na napagkaon sa all.
Introducing bagong artista, si G I. Hi, G I.
Yan na.
At sa pangalawang artista, <laughs> ito yung pangatlo kong anak na si Dato.
A S M R.
Ayan.
Ay pa ko sa ano?
Anong masasabi mo?
Eh, walay kutsara.
Sabi sa, guys, magbigo na kayo guys. Dahil ang pagbibigo is nakakatulong sa ating pamilya. Just follow me on Bigo Live, which is Tanelia. At pasok kayo sa agency namin.
Ha? Oh.
Ako po.
Bakit to? Yung halo-halo ko, matutunaw na to.
Konti.
Ayan, oh. Munti ka siya, no? Ay, bangis.
Dili pa kaon sa diha, dili mo nanay, ay na may lagpas.
Bangis. Sarap.
Sarap. Ito yon, mainit tsaka malamig.
Ah.
Lalo po. For your blessings.
Oh, sarap.
Sarap.
<laughs>
Ay, naka-video pa dyan.
Ben, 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 ben.
Bitot. Ah, ang lalaki ng papel niya, oh.
Guys, halo-halo. Ay, wala.
Ah.
Thank you.
Ayan. May french fries pa. Oh. Ayan. Ubusin mo lahat yan, ha. Ito yung panganay kong anak na si G I. So, simula ngayon, guys, magbablog kami.
Di ba?
Grupo kami na ngayon, magbablog kasama akong mga anak. Para masaya.
Wala, wala, wala sila ni ilang french fries.
Nagpalit ko isa ka ano, bag french fries na sa
Na, dire, oh.
Ano pa dali? Dali, palitan pa.
Eh, bila magbalon-balon, daghan.
Sarap ba, eh?
Pa, natunaw na na yung ice cream pa.
Palit, palit na mo kwarta?
Oh, kainin ko muna tong ice cream natin.
Kulang?
Be, kabidyo ni mo, be.
Kaya ko pamalo.
So guys, narito diri karon guys. Ah, dito pala tayo guys sa monsgrill. Ayun, nakita niyo yung monsgrill guys. So si Father, ayan, kumakain siya ng halo-halo at may soup.
Kasi nag-sweldo ka sa Bigo.
Hmm, kasi nagsweldo na si Ate J I sa Bigo. Guys, yung top one ng aming agency guys, nandito guys. Pinakamalakas.
Tapos na, artista ba?
At ito naman ang aming bunker guys. Ang aming um, tagahawak ng aming mga ari-arian guys.
Ari-arian.
Bali guys, siya pala yung pinakamalaking sweldo sa Bigo guys na natatanggap <laughs> every month. Every month guys, siya yung pinakamalaking natatanggap sa Bigo.
Ito, may nay.
Tapos, ito guys, yung pamangkin ko guys, na may secret, pero secret lang natin. Secret lang natin.
Lagot ka sa akin.
Ah, lagot ka sa'yo? Ah, okay po. Ayan. So guys, ang aming kinakain guys is, um, ang aming kinakain guys is halo-halo. At hinahalo na ni Father ang iyang halo-halo. Ano masabi mo, Father, sa ating vlog?
Ito, tusok-tusok.
Ano masasabi mo? Masarap?
Masarap to, tusok-tusok.
Gusto ko yung sinusutsot.
Eh?
Basta to guys, itry nyo to guys. Isasawsaw nyo yung ice, yung um, uh, french fries ice cream. Ayan, tapos kay...
Tingnan mo kung nag-text si Cyrus.
Ano masasabi nyo guys na kumakain na kami pero hindi pa kami nakabayad ng kuryente guys.
O, dali.
Siyempre guys, magbabayad pa kami kuryente mamaya guys.
Babayad na kami ng kuryente ngayon. Maputulan.
Ikaw na pumila kasi doon ko sa P W D.
Tayo na, babalik tayo.
Ayun.
<laughs> Ay, P W D guys. <laughs> Ayan na guys. So, ito na guys. Kain na tayo guys.
Uh, back to uh, Jerry. Bangis sa galing.
Ngayon, itong mga bagong artista natin, sa unang sabak nila sa pag-artista, wala pa silang sweldo. Kaya papakainin lang ko sila, okay na.
Pagiging sa'yo para dili
Sila pa nagpapakain sa atin.
Yung mga artista namin guys, siya yung nagpapakain sa amin ni Bangis.
Guys, abangan nyo ang aming, ang aking birthday. Pakita po na akong naong. So, sa iyo. <laughs>
Okay, okay.
Reklamo.
Guys, abangan nyo. Dulit man gaya ba?
Hindi na ito okay na.
Guys, abang guys, abangan nyo ang aming ang aking birthday.
Hindi niya marinig eh.
Dito tayo magbe-birthday guys sa Mons. Just wait in our vlog. Okay na.
Laki na subo mo tayo.
Susuotin ko yung damit ko na black ng ano,
Ha?
dress.
Sa sa?
Ay, asa na adlaw na to nung na twenty-nine? Muro. Domingo manggoro. Wala naman ay klase kay kuan man naman. Gani, gani unsa adlaw?
Action. Guys.
Te, batiin mo yung mga followers. Mag-thank you ka, ang dami nanood.
Hello po, sa lahat po nanonood, salamat po kahit pinagtsatsagaan niyo mukha ko. <laughs> Kain po.
Sige na, thank you kasi ang dami nanood ba.
Thank you po sa lahat na nanonood. Please um, share, like, and follow. Thank you.
Subscribe.
Subscribe.
Kain muna kami guys.
Salamat sa lahat ng uh, naging uh, <laughs> salamat sa lahat ng nang nangyari sa aming buhay ngayong month, patapos ng aming um, taon na to, twenty twenty-four.
Sumuporta ng pagiging mayor ko. Thank you, Lord.
Sana sa twenty twenty-five eh, marami pang, mas marami pang blessings na dumating.
Mas masagana.
At um, palagi tayong manalangin sa Ama para sagana ang ating blessings na matatanggap. Maging simple, humble, kahit ano mang narating mo sa buhay, kasi in that way, mas malayo pang mararating mo at marami kang blessings na matatanggap. Yan ang pakakatandaan.
Nangyari?
Bangis sa galing.
Ah. <laughs>